Hi guys! Welcome to my channel, and for today's video, meron akong gustong itry, no? Kasi ng mga nakarang araw, lahat ng nasa recommended at mga featured videos ko sa YouTube ay puro tungkol sa truck, no? Or mga truckers galing sa ibang bansa. So, napaisip ako kung kaya ko ba maging truck driver sa ibang bansa. Gusto ko yung malaman, no? Wala naman akong truck na pwedeng hiramin or wala naman akong truck na pwedeng pagtestingan. So, isa lang yung tanging solusyon dyan, no?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
So guys, kung makikita nyo, nandito na tayo sa game. Kung makikita nyo, no, feel na feel natin yung vibes. Paano start yung truck. Una, i-on muna natin yung makina. At kung makikita nyo dyan sa baba, naka-neutral siya at naka-parking brake. So, i-first gear muna natin. Yan, naka number 1. Tapos tanggalin natin yung parking brake. And let's go! Okay, so guys, may nakita na tayong cargo dito na pwede nating i-deliver. Unang-una, kailangan nating i-attach yung trailer sa likod ng truck, no, para maihatid natin siya sa tamang destinasyon. Okay, up. Ayan siya. Reverse. Alright. Alright, wala. Let's go. So, dito sa larong ito, meron rin ditong speed limit or may mga rules rin, no? So, kailangan natin siyang sundin, kundi mamumultahan tayo. Habang nag-explain ako, no, muntik na akong ma-overspeeding. Mabuti at nakita ko kaagad, no?
<laughs> Yeah, boy.
Kundi, patay tayo doon. Kailangan natin kumaliwa dito sa kalsadang ito. Parang gusto ko munang magpagas dito. Okay. Wala. Alright. Okay, so parking brake, neutral, patay ang makina, 161.29 liters lahat. Yes.
Nahulog yung pera sa gasolinahan. So far so good, no? Lahat naman ng ginagawa natin tama. And wala pa naman tayong traffic violation or kahit anong violation na nagagawa. Okay, parang matraffic na sa unahan. Parang naiipon na yung mga kotse. Okay. So, pupunta tayo ng kanan sa susunod na intersection. Okay, so parang kailangan nating i-park yung sasakyan. Ito yung pinakamahirap dito, no? Pag-park ng ganitong truck kasi yung trailer sa likod umiiba yung direction. Try kong gawin to ng mabilisan, no? Sana hindi ako mahirapan. Okay, tigil muna, check natin kung anong kailangan kong gawin. Wala akong masyadong visibility, no? Pero parang kailangan ko pang abanteng konti dito, tapos mag-right. Ma-straight ko lang yung ano, tapos atras na lang. Dapat pala naka-hazard ako para safe. Tama ba? Parang, okay, tama. Very good. Okay, so walang damage. Nakuha natin lahat yung income. Walang damage or penalty. Very good. Ayos. So, kung makikita nyo dyan sa baba, you're getting tired, you should find a place to rest. So, gawin natin yun, no? Gusto ko kasing gumawa pa ng isang delivery. Pabalik ng London. So, maghanap muna tayo ng truck stop. No. Anong nangyari? Ooh! May nadisgrasya. Okay. So, may nadisgrasya kung makikita nyo. <laughs> Tumaob siya.